Sobrang aliw na aliw nga ako sa cake na to. Grabe, buti na lang may nagpagawa na sa atin. Hindi nga ito yung kalakihan o yung regular size ng yung cake na to ay mini size or bento size.
Hindi. Bali size
Size 4x3. Ang request kasi ni ma'am, maliit lang daw na cake.
cake.
Dahil solo lang naman daw yung pagbibigyan niya sa bahay.
Hay.
Kaya yung size ng cake na to ay perfect na perfect talaga sa isa or dalawang tao. So ipapakita ko pala sa inyo kung anong klaseng mirror yung nilalagay sa cake.
Tao. Cake.
Etong mirror topper na to ay sadya talaga na ginawa para sa cake. Bali naka-customize na talaga siya sa size mismo ng cake.
Cake.
And ang kagandahan ng mirror na to na binili ko ay pwede siyang baliktaran.
Cake.
For example, kung gusto mong rose gold yung nasa ibabaw, yan yung ipang-iibabaw mo.
For
Tatanggalin nyo lang yung plastic para lumabas yung ganda ng mirror.
mirror.
Tapos sa likod naman ng rose gold na mirror, silver or yung natural color ng mirror. Sa inspo na sinend ni client, yung normal na mirror ang nakalagay.
Mirror.
Kaya yun yung lalagay din natin. Bali yung mirror pala na to, huwag kayong mag-alala dahil ginawa talaga siya pang topper sa cake.
Ten.
And made of plastic lang din siya. Hindi siya yung sobrang babasagin. Nababasag siya, oo, or nasisira kapag ka pinukpok mo or tinupi mo. Pero hindi siya yung tipo ng salamin na sobrang fragile na kapag nabagsak eh wasak agad.
Mo.
Ito yung tipo ng salamin na yung mumurahin type na kapag tumingin ka para kang nakawaki.
Agad. Lang.
Charis.
Basta.
Basta yun na yun, alam nyo na yun, diba?
Ba.
Pero syempre, kailangan pa rin mag-ingat sa ganitong klaseng topper ng cake. Yung mirror pala, both sides niyan ay may plastic.
Cake. Tik.
Maigi na yung isang plastic lang yung tatanggalin nyo.
Nyo.
Tapos yung plastic na natira sa kabilang side, yun na lang yung ipapatong sa cake. Or much better na lagyan ng cling wrap.
Cake.
Yung ang sakop lang ay hanggang gilid lang ng mirror.
Yung
Baka matakpan pa yung ibabaw ng mirror, edi wala na ring sense.
mirror.
Bali yung ilalim lang hanggang gilid, parang pero dahil nga first time natin, kaya nalimutan kong lagyan.
Ganon.
Pero in-inform ko naman si client na i-remove na lang ng safe yung mirror kapag kakainin na yung cake.
Yan. Cake.
Iba-iba na kasi talaga style or design ng mga cakes ngayon.
Ngayon.
Marami na mga available na topper na pwedeng ilagay sa cake. Syempre, sunod tayo sa trend pero make sure na mag-iingat pa rin sa mga toppers na ginagamit. Sobrang simple nga lang ng design na pinagawa sa atin ni ma'am. Basta white base daw.
Tap.
Tapos lalagyan lang ng shade ng black.
Bali
Bali walang specific design na sinend si ma'am or pinagaya. Ako na lang daw ang bahala dahil nagtitiwala daw siya sa mga creations ko.
ya.
Wow naman, sobrang nakakakilig. Thank you so much po talaga ma'am sa tiwala. Pang second order na pala to sa atin ni ma'am. At yung first order niya nga sa atin ay yung burn away cake na may video pa siya dito.
Am. To.
Sobrang nagustuhan nga din yun ni ma'am kasi naaliw siya dun sa cake na sinusunog. And marami daw silang natuwa dun sa cake.
Nog.
Kaya nakaka-happy lang kasi naging repeat customer na natin si ma'am.
Cake.
So itatransfer na pala natin yung cake sa kanya magandang lagay.
Yan.
Kapag medyo mataas yung mini cake na in-order sa akin, like hindi siya kasya sa bento box, ganitong box yung ginagamit ko. Ang ganda, 'di ba? Para siyang social tignan. Kasi kitang-kita mo agad yung ganda ng cake dahil transparent yung box.
Nan.
Pero wag ka, mahal din yung ganyang klase ng box. Kapag mukhang social, matik yan, mahal talaga. Pero tunay, kahit sabihin mong mini cake yan ay pinag-effortan pa rin talaga yan.
Charis. Plus.
Plus, nasa lagayan siya na ang klase-klase tignan.
Nan.
Grabe, super duper gandang-ganda talaga ako sa cake na to.
To.
Aliw na aliw talaga ako mag-selfie. Kaya tinawag siya na selfie mirror.
Kaya
And finally, ito na pala ang finished product.
cake.
At ano pang hinihintay nyo? Book your order now. At kung nagustuhan nyo nga yung super pretty na cake na to, parate na lang 1 to 10. Finally, nakapag-vlog ulit ako. Thank you so much for watching. Babush!